Hello po, good morning. Ang prinsesa ng kusina, nandito po sa Coffee Break. So, magluluto po tayo ng cheesy macaroni. Kasi iba po nilang client, naghahanap po ng snack o pang breakfast daw. So, ito po ang ating mga ingredients. Yan yung macaroni, elbow, bali 2 kilo, kasama po iyan. Tapos, kalahating kilong giniling, 1/2 na hotdog. Ayan, may tomato sauce at saka tomato paste tayo. Ito, kaya cheesy macaroni, sandamakmak na cheese ang ating ilalagay. May paminta, patis, ayan yung oil, at saka asin ando doon. So, ito po, bawang, sibuyas, at saka bell pepper. Naubusan po ako ng red, kaya green bell pepper na lang. Ayan po siya. So, dito na lang po tayo magluluto. Ayan. So, eto po, magigisa na tayo. Ito na yung bagyo. Diyos me, grabe. Ayan. Naglagay po tayo mantika. Ito po, sandamakmak, isang puso po ng ano yan, ng bawang para masarap. Ayan, sana po marinig niyo ako. Ang lakas ng ulan. <laughs> Ayan. Yung sibuyas. Ayan. Ayan. Mamaya na po natin ilalagay itong green pepper. Ang bango. Bawang sibuyas pa lang, ang bango na. Mayabang yung nagluluto. <laughs> O, ito po, ilagay po natin yung kalahating kilong giniling. So, lutong bahay po ito ng prinsesa ng kusina. Meron kasi nagtanong dito sa milk tea kung pwedeng meron silang ano, pang-breakfast. So, mag-i-start na po tayo magluto ng pang-breakfast at merienda. So, ayan, sandamakmak na giniling ang lalagay natin. Lutong bahay po ang style natin dito. Hindi po lutong karinderya. Lagyan na po natin ng paminta para mabango at mawala ang lansa. Ayan, sumisigaw na ako rito kasi baka hindi nyo marinig, lumalakas si ulan. Ayan po siya. Maraming paminta po para masarap. So, eto po, nako, lumalakas ang ulan. Sisigaw na ako rito. Lagyan natin ng asin para may lasa na. At saka patis. Ang bango na siya. Ayan. Mga 3 kutsara po na patis yan. Ayan. O, ayan, o. Ang ganda-ganda na.
Malasa na po iyan. So, ngayon, dapat po pinirito ko muna yung hotdog. Eh, dahil sa umuulan at bagyo na nalito na ako. So, ipiprito na po natin. Pwede naman natin iprito sa gilid. Ayan. Prito na po natin sa gilid. Pwede naman. Pwede naman pong ihabol. Ayan. So, eto po. Luto na siya. Pwede ko na siya i-mix. Pati itong ating red bell pepper. Ako may naiwan pang isa. Di bali, makahabol po iyan. Ayan. So, imimix po natin siya. Ayan. Lagyan pa po natin ng asin. Ayan. So, bango-bango na siya. Konti pa pong patis. Lumilipad ang patis. Nag-add po ako ng mga 2 kutsara. Kasi marami po siya. So, eto po, kumukulog na. <laughs> Luto na po siya. Lalagyan na natin ng tomato paste. Pero mag-aagad po tayo dito ng sugar kasi maasim ito. Kaya tomato paste po, mas maganda kasi may kulay, hindi na tayo magkukulay. So, lagyan na po natin ng tubig para madaling matunaw. Ayun. Ayan po siya. Lalagay po natin lahat itong isang to. Pagka po maasim, mag-a-add tayo ng sugar. May baon akong sugar, ayun. Diyos ko, may bagyo nga atang malakas. Huwag naman dito maglandfall. <laughs> Ayan. So, eto po, kumukulo na yung ating paglalagyan ng ating. Lagyan natin siya ng asin. Ayan, mga isang kutsara. At oil, para hindi po siya magdikit-dikit. <clears throat> Ngayon, mauna na itong ilagay. Ay, meron pa. At itong 2 piraso. Ayan. Yung mga followers ko malapit dito, pwede nyo nang tikman yung aking luto. <laughs> Yung malalapit lang, sabi nila gusto nila matikman. Nandito po tayo sa Coffee Break. Yan. Mag-additional po tayo ng pang-breakfast sa Coffee Break at saka pang merienda. Ayan. Mahina apoy ko eh kasi umorder po ako ng pangmalakasan na ano. Ipapipix ko yan. Kaya mabagal. Ayan. Balikan natin yan mamaya. Halu-haluin ko lang. So, eto po. Pakukuluan natin siya ng 10 minutes lang. Ayan. Nakaka 5 minutes na po siya. Ayan, mga 5 minutes pa. So, eto po, dadagdagan natin yung ating gagawin sauce sa ating macaroni. Lagyan natin siya ng ketchup. So, ayan, malapit na siyang maluto. Pinagsasabay ko na. Dadirect na po natin siya dito. Uy, umuuga. <laughs> Makalumundag. Ayan. Ayun. Ang bango-bango. Ayan. Dadirect na po natin para shortcut na. Ayan. So, eto po, imimix na po natin. Ayan. Ang ating cheesy macaroni. Sandamakmak na cheese ang ilalagay natin. So, eto po, lalagyan na po natin ng cheese ang ating macaroni. Cheesy macaroni. Napakasarap po ng lutong bahay. Hindi po ito pangmasa. Ayan. Kahit po walang cheese, napakasarap na. Tansyado ko na yung kanyang alat at sweetness at little bit sour. Ayan. So, re-ready na po natin siya for <laughs> breakfast. I-mix muna natin uli. So, ito po, i-ready na natin ang ating pantinda. Ayan. Napakahirap palang haluin. Ako. So, ito na pa ating finished product. Dadagdagan pa natin ng cheese.
Ayan. Yan po ang ating finished product. So sana po magustuhan nyo ang ating lutong bahay ng Prinsesa ng Kusina dito sa Coffee Break. Ito na po ating finished product. Ayan na siya. Ayan. Ang ating cheesy macaroni, lutong bahay ni Prinsesa ng Kusina.